Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Ako si Teacher Maxi, ang inyong guro sa ikalawang baitang at makakasama ninyo sa pagtuklas ng panibagong kaalaman sa makasaysayang mundo ng asignaturang Araling Panlipunan. Pero bago tayo dumako sa ating aralin sa araw na ito, siguraduhin kayo ay komportable sa lugar na inyong kinaroroonan. May nakahandang lapis at papel para sa mga pagsasanay. At higit sa lahat, siguraduhin maayos ninyo akong naririnig upang maunawaan ang aralin. Sa ngayon, ihanda natin ang ating katawan, puso at isipan sa pamamagitan ng ehersisyo.
Tayo ay mag-ehersisyo mula ulo hanggang paa. Isa, dalawa, tatlo, tayo ay mag-umpisa. Iunat ang katawan, paa at mga kamay, upang katawan natin di tatamlay. Tumakbo, pumadyak at sumayaw, tumalon ng kay saya. Tayo ay mag-ehersisyo mula ulo hanggang paa. Isa, dalawa, tatlo, tayo ay mag-umpisa. Ipadyak ang iyong mga paa, huminga ng malalim at sumigaw ng malakas. Huwag mong kalimutang mag-ehersisyo dahil kailangan ng ating katawan.
Noong nakaraan ay ating tinalakay ang tungkol sa kahalagahan ng serbisyo ng komunidad sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tao. Natatandaan niyo pa ba ang mga halimbawa nito? Magaling! Ang relief operations ay isa sa mga mahalagang serbisyo ng komunidad sa panahon ng pangangailangan ng mga tao. At ngayong panahon ng pandemya, nagpalabas ang pamahalaan ng mga alituntunin na dapat nating sundin, tulad ng pagsusuot ng face mask, social distancing, at palagiang paghuhugas ng kamay upang masugpo ang mabilis na pagkalat ng nakamamatay na COVID nineteen.
Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga taong nagbibigay ng paglilingkod sa komunidad. Epektibo natin itong matututuhan kung ito ay sisimulan natin sa ating lugar. Kaya ngayon, tayo ay ipapasyal ni Lucas sa lugar kung saan siya naninirahan. Halina't sabay-sabay nating pakinggan ang pagbabahagi niya sa ginagawang paglilingkod ng mga tao sa kinabibilangan niyang komunidad.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Lucas. Nakatira ako sa Barangay Reserva. Matatagpuan ito sa bayan ng Baler. Malawak ang bukid sa aming lugar. Kaya maraming magsasaka ang dito'y naninirahan. Sila ang nagtatanim ng palay, prutas, at gulay. May ospital din na matatagpuan sa aming komunidad. Dito makikita ang mga doktor na nagbibigay ng lunas sa karamdaman ng mga tao. Katuwang nila ang mga nurse na siyang nangangalaga sa mga taong may sakit. May mga gumagawa rin dito ng masarap na tinapay. Panadero ang tawag sa kanila. Sa katunayan, kilala sa aming lugar ang Rudy's Bake Shop. Si Aling Beth naman ay isang mahusay na mananahi. Siya ang nagtatahi sa uniforme ng mga mag-aaral. Gayon din sa iba pang kasuotan ng mga taong naninirahan sa aming komunidad. Hindi naman matatawaran ang sipag at kahusayan ng mga guro sa aming paaralan. Sila ang nagtuturo sa amin kung paano sumulat, bumasa, at magbilang. Madali mo ring mararating ang lugar na nais mong puntahan, sapagkat maraming driver ang namamasada sa aming komunidad. Kung sirang gripo at baradong tubo ang problema mo, si Mang Obet ang puntahan mo. Tinatawag siyang tubero.
Kabilang din sa nagbibigay ng paglilingkod sa komunidad ang mga bumbero. Sila ang pumapatay ng sunog. Malinis ang kabuuan ng aming komunidad dahil iyan sa tulong ng masisipag na basurero. Araw-araw nilang hinahakot ang basura ng mga tao. Higit sa lahat, payapa kaming namumuhay sa aming lugar sapagkat may pulis, tanod, at sundalo na nagbabantay. Pinapanatili nila ang kapayapaan sa aming komunidad.
Naintindihan niyo ba ang salaysay ni Lucas ukol sa ginagawang paglilingkod ng mga tao sa kaniyang komunidad? Kung naunawaan ninyo ito, magaling! Kung hindi naman, wala kang dapat ipag-alala dahil muli natin itong tatalakayin. Sino-sino nga ba ang iba pang taong naglilingkod sa komunidad? Bakit sila mahalaga? Unahin natin ang magsasaka. Sila ay mahalaga sapagkat sa kanila nakasalalay ang pagkain ng mga tao sa komunidad tulad ng palay, gulay, karne, at prutas. Doktor at nurse. Sa tulong nila, nalulunasan ang karamdaman ng mga tao, kaya nadurugtungan ang kanilang buhay. Panadero. Dahil sa kanila, nakakakain ang mga tao ng masarap na cake at tinapay. Mananahi. Dapat din natin silang pasalamatan sapagkat sila ang gumagawa ng ating mga damit na nagsisilbing proteksyon ng ating katawan. Guro. Mahalaga sila sapagkat sa pamamagitan ng kanilang matiyagang paggabay, natututo tayong sumulat, bumasa at magbilang. Driver. Dapat din nating kilalanin ang paglilingkod ng mga driver dahil sa kanila nakakarating tayo sa iba't ibang lugar na nais nating puntahan. Tubero.
Sa pamamagitan nila, nagkakaroon tayo ng maayos na linya ng tubig patungo sa ating tahanan. Basurero. Sila ang dahilan kung bakit tayo may malinis na kapaligiran. Maayos nilang itinatapon ang naipong basura ng mga tao. Bumbero. Dahil sa kanila, naisasalba ang kagamitan ng mga tao. Mabilis nilang napapatay ang sunog at naiiwasan ang pagkalat nito. Pulis, tanod, at sundalo. Mahalaga ang kanilang paglilingkod sapagkat hinuhuli nila ang mga taong lumalabag sa batas. Dahil dito, masaya at payapang namumuhay ang mga tao. Maliban sa kanila, may kilala pa ba kayo na nagbibigay ng paglilingkod sa komunidad? Magaling ang karpintero, mangingisda, at dentista ay kabilang pa rin sa mga halimbawa ng mga taong nagbibigay ng paglilingkod sa komunidad. Karpintero ang gumagawa ng mga bahay at mga kagamitan na mula sa kahoy, tulad ng mesa, upuan, at kabinet. Ang mangingisda naman ay nanghuhuli ng iba't ibang uri ng isda, tulad ng sapsap, tulingan, pusit, at marami pang iba. Samantala, pinangangalagaan naman ng dentista ang ngipin ng mga taong naninirahan sa komunidad. Sa pagkakataong ito, susubukin ang inyong kakayahan ukol sa bagong aralin na natuklasan. Isulat sa papel ang titik ng tamang sagot. Una, nag-aayos ng sirang gripo at baradong linya ng tubig. A. Guro. B. Nurse. C. Tubero.
Ang tamang sagot ay tubero. Ikalawa, gumagawa ng ating kasuotan bilang proteksyon sa init at lamig. A. Mananahi. B. Panadero. C. Sundalo. Ang tamang sagot ay mananahi. Ikatlo, binibigyang lunas ng blank at blank ang karamdaman ng mga tao. A. Basurero at mananahi. B. Doktor at nurse. C. Driver at guro. Ang tamang sagot ay doktor at nurse. Ikaapat, sino sa kanila ang hindi kabilang sa pangkat? A. Dentista at nurse. B. Pulis at gwardiya. C. Sundalo at tanod. Ang tamang sagot ay dentista at nurse. Ikalima, nais mong kumain ng masarap na tinapay. Sino sa sumusunod ang makatutulong sa iyo? A. Basurero. B. Mananahi. C. Panadero. Ang tamang sagot ay panadero. Ngayong araw ay natutuhan ninyo ang iba pang tao na nagbibigay ng paglilingkod sa komunidad. Lagi nating tatandaan na bawat paglilingkod ay mahalaga. Sila ay dapat nating pasalamatan at pahalagahan sapagkat ang pagkawala nila ay maaaring magdulot ng suliranin sa bawat isa.
Mga bata, ang susunod na gawain ay susukat sa kaalamang inyong natutuhan sa tinalakay na aralin. Simple lang ang inyong gagawin. Isulat sa sagutang papel ang tama kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng wastong kaisipan. Mali naman kung hindi. Una, ang driver ay dapat nating pahalagahan sapagkat dinadala nila tayo sa lugar na nais nating puntahan. Ikalawa, walang makakain ang mga tao kung walang magsasaka na magtatanim ng mga ito. Ikatlo, lahat ng may karamdaman ay gagaling kahit walang tulong mula sa doktor at nurse. Ikaapat, guro ang tumatahi sa kasuotan ng mga tao sa komunidad. Ikalima, bawat isa sa komunidad ay may paglilingkod na ginagampanan na dapat nating pasalamatan at pahalagahan. Ngayon, itama natin ang inyong natapos na gawain. Tama ang sagot sa unang bilang at ikalawang bilang. Mali naman ang sagot sa ikatlong bilang at ikaapat na bilang. Samantala, ang ikalimang bilang ay may sagot na tama. Para sa karagdagang gawain, iguhit mo ang iyong pangarap sa isang buong papel. Kulayan ito ng maayos. Sumulat ng isang pangungusap sa ibaba ng larawan ukol sa paglilingkod na ibinibigay nito. Narito ang pamantayan sa paggawa ng gawain. Tugma ang paglilingkod na isinulat sa iginuhit na larawan. Maayos na naiguhit at nakulayan ang larawan. Tama ang gamit ng malaking titik at bantas sa pagsulat ng pangungusap. Labinlimang puntos ang iyong makukuha kung naisagawa ang lahat ng pamantayan. Sampung puntos kung dalawang pamantayan at limang puntos kung isang pamantayan lamang ang naisagawa.